Si Aling Marta ay isang matandang mayamang ginang sa bayan. Laging nangunguna sa mga pagtitipon at kilala sa kanyang mga mamahaling alahas. Isang araw, nawala ang isang mamahaling kwintas na may malaking diamante, at nagduda siya na ninakaw ito ng isa sa kanyang mga bisita. Aling Marta, habang umiiyak, "Wala na akong kwintas. Kinuha ito ng isa sa inyo." Si Juan, na isang simpleng tindero, ay naroroon at naisip niyang tumulong. Hindi siya kilala sa mga malalaking tao sa bayan, pero dahil may puso siyang matulungan, lumapit siya kay Aling Marta. Juan: "Aling Marta, kung gusto mong matulungan ka, baka may solusyon tayo." Aling Marta: "Hindi mo kayang matulungan ako, Juan. Napakamahal ng aking alahas." Juan, nakangiti, "Hindi po ako mayaman, Aling Marta, pero may ideya akong maaring makatulong. Magsimula tayo sa isang simpleng tanong, Aling Marta." "Ano yon, Juan?" "Saan po ba ninyo huling nakita ang inyong kwintas?" Aling Marta, nag-iisip, H M nangyari ito pagkatapos ng isang pagtitipon sa bahay ko. Nagkakasiyahan kaming lahat, at ang kwintas ko ay nakasuot sa aking leeg. Juan: "Iyan na po. Sigurado akong hindi po ninyo ito ninakaw, kundi ang nangyari ay isang simpleng aksidente. Baka po ito ay nahulog habang naglalakad kayo." Aling Marta: "Baka nga, Juan. Saan ko po ito hahanapin?" Juan: "Hindi po kailangan hanapin. Mag-focus tayo sa kung saan kayo madalas umupo o dumaan. Kadalasan, ang mga bagay ay hindi nawawala. Sila ay nagtatago lamang." Pagkatapos ng ilang oras ng paghahanap, natagpuan nila ang kwintas ni Aling Marta sa ilalim ng isang mesa kung saan siya umupo at nag-usap-usap kasama ang mga bisita. Laking gulat ni Aling Marta at napaiyak siya ng tuwa. "Aling Marta, habang yakap si Juan, Juan, salamat. Hindi ko naisip na ganun lang pala ang solusyon, Juan." Aling Marta: "Minsan ang mga bagay ay hindi nawawala. Sila ay nagtatago lamang sa mga lugar na hindi natin akalaing titingnan." Kung gusto mong makarinig pa ng mga ibang kwento, kailangan mong pindutin ang subscribe sa baba. Kung hindi, baka hindi na tayo magkita. Thank you for watching.